John, sige na, John. Hindi naman kita riripin. Sige na, John. John, sige na. Picture tayong dalawa, John. Sige na, tingnan mo yung mata ko. Ang ganda-ganda.
Ano yung contact lens?
Sige na, para namang bisugo lang eh. Para isda lang. John, sige na.
Sino nga dyan kumina? Huwag ka magmumura. Ano may akin ba na doon?
Ako na lang po eh. Ay, hindi pala. Hindi pala.
Pag hindi nandidiri si Jetty. Mga yaya sa Kepler. Ni Masalad. <laughs> Ni Malay Utot. <laughs> Leo. Ako, Leo, Leo. Leo. Killer eyes.